Hello mga mare, for today's video ay pinuntahan ko nga pala si Papa ko dahil birthday niya. Kesa naman siya yung pumunta sa bahay ay kami na lang yung pumunta, Diyos mio. Besides, wala naman kaming ginagawa dahil araw nga ng Lunes yan at wala rin naman pasok yung mga bata kaya sinama ko na sila, nagmotor na lang kami. Nine years na nga palang patay yung papa ko mga mare, kaya minsan ko nga lang siya mapasyalan dahil natatakot akong pumunta sa sementeryo. October sixteen nga pala yung birthday niya mga mare, kaya araw nga ito ng Lunes kaya pumunta na nga kami dito. Plano nga namin dito kumain mga mare kasi bago nga kami pumunta ay medyo makulimlim, kaso nung pagdating namin dito ay sumikat na yung araw. At syempre mga mare, nagdala na nga ako ng apat na kandila dahil pagtitirikan ko nga siya for today's video, tsaka nga ako magdadasal ng very very light. Ang siste nga dyan mga mare ay medyo mahangin nga kaya hindi ko mabuksan at hindi ko masindihan yung apat na kandila kaya medyo naasar ako. Diyos ko, ayaw ata ni Papa ko na pasindihan yung apat na kandila. Charis. Nagkamali nga ako ng desisyon, dapat pala mas maaga kami pumunta. Naghiga-higa at nag-cellphone-cellphone nga muna kasi ako dyan ng umaga kaya hindi kami agad nakapunta, Diyos mio. Kaya ang ending tuloy mga mare ay ang balak namin pagkain dito sa sementeryo ay hindi na nga namin magagawa dahil sobrang init, wala kaming tent at wala rin katao-tao. Kaya nga sabi ko sa papa ko ay happy birthday na lang Papa in heaven. Sayang nga kako at hindi niya nakita yung dalawa niyang apo kasi nung namatay nga siya mga mare ay yung anak na panganay ko pa lang yun nakita niya. At nung mga panahon nga yon ay talagang naghihirap nga kami mga mare dahil wala nga kaming halos makain sa mga oras na yun at sa mga panahon na yun. Sayang nga lang dahil sa sobrang bait ni Papa ko ay maaga nga siyang kinuha ni Lord at hindi man lang niya nga makikita yung vlogger stress niyang anak. Charis. Pero sabi nga nila, people come and go, kaya wala tayong magagawa. Una-una lang yan. Sabi nga nung nakalagay dito sa sementeryo ay ako ngeni ika bukas. Charis. Hindi na nga kami nagtagal sa sementeryo guys kasi nga walang katao-tao at sobrang init nga, nakakatakot naman kung magtatagal pa kami doon. Kaya yung dala nga namin pagkain sa sementeryo guys ay dito na nga lang namin kakainin sa bahay. Wala na kasi akong time magluto kaya nag-take out na nga lang kami ng spaghetti sa Jollibee. Nagprito na lang ako ng fried chicken tsaka na nga lang ako bumili ng cake sa Goldilocks. Biruin niyo yun mga mare, kahit simpleng okasyon lang na ganito ay sobrang saya na nga namin. Ang importante nga ay nabisita ko nga si Papa. Kaya kayo mga mare, kung buhay pa nga yung mga parents nyo, lalong-lalo na yung papa at mama nyo, ay Diyos ko, mahalin nyo na ng sobra habang buhay pa sila. Kasi nga pag nawala na sila sa mundo, ay Diyos ko, mamimiss nyo sila ng sobra. So yun lang muna tayo mga mare for today's video. Maraming maraming salamat nga pala sa lahat ng mga nanonood ng video ko kahit wala namang kwenta. Charis. Yun lang muna for today's video. See you on my next vlog.